Hey, what's up mga kaibigan? For this video, welcome to my vlog. So mga kaibigan, ang aking content today ay uh, babiyaya ako ngayon araw nito mga kaibigan. So ready na ako mga kaibigan at ako ay uh, palabas na sa aking bahay. So yun ang aking content today mga kaibigan. So ayan. So yun ang aking tricycle mga kaibigan. Ay, Diyos ko po. Alright mga kaibigan, so paalis na ako dito mga kaibigan. Alright mga kaibigan, so andito na ako sa terminal po. So ayan mga kaibigan ko. Good morning, Brad. Good morning. Kaibigan ko ito ba eh. Malinis ang aming terminal mga kaibigan, oh. Kaibigan. Good morning, boss. Good morning. Good morning. Ayan po ang aming uh, terminal mga kaibigan. So ito yung mga kapwa ko. Ano mga katoda ko.
Kaya mo si Don, Don Marky.
Ayun. <laughs> Yan po mga kaibigan. Ay, Ben. So wala pang traffic mga kaibigan, no? Kasi araw kasi ng linggo. So hindi gaano matraffic mga kaibigan. Mga katoda ko.
Joe, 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 Romano.
Okay. Yan po ang aking kaibigan.
Pastor Quiboloy, number one sa balita.
Ayun. Yan ang kanyang ano mga kaibigan. Ah, o yan ang bungad namin mga kaibigan. Mga habang pila mga kaibigan. Yan, ah, wala nang tricycle sa station ng terminal namin doon sa kabila mga kaibigan. So pupunta ko doon mga kaibigan. Kaibigan, ah, may pasero na po ako. Ah, libreng sakay ito mga kaibigan. Ito yung pinamano ko mga kaibigan. Sila po. Sige ma'am, sakay po kayo. Sige po, sakay po. Yan po, ah, ito yung binamano ko mga kaibigan. Ha, libreng sakay sila mga kaibigan. Ah, sila ma'am, saka si sir. Ay po. So, ito ang binamano ko mga kaibigan. Libreng sakay po mga kaibigan. Alright. Mga kaibigan, ah, pag araw ng ah, linggo mga kaibigan, ah, walang ganong traffic. So, may pasero po ako mga kaibigan. Ayan. Kaya mga kaibigan, ah, libreng sakay po na mga kaibigan. Ito po yung aking ah, binamano. Aking biyahe. Ayan po mga kaibigan, no? Walang ganong traffic.
So andito na kami mga kaibigan sa Lazaro Street. Ayan ang aking mga mga pasahero. Ayun. Okay, bye-bye po sir. Thank you po. Okay, God bless po. Ingat po kayo. Bye. Abante Mix Vlog po. Apo. Bye-bye po. Ingat po kayo. God bless po ma'am. Yan po ang aking benamano mga kaibigan. So dito ako nagbaba sa Lazaro Street. So ngayon mga kaibigan, uh, babalik sa babalik ako sa aking terminal at uh, babiyaya ko ulit mga kaibigan. So ayun mga kaibigan. So ayun mga kaibigan, uh, walang traffic po. Ayan. Araw ng linggo kasi mga kaibigan, so walang ganong sasakyan. Ayan po. Alright mga kaibigan, so andito na ako sa terminal. Ayan ang aming pila. Ang haba mga kaibigan. So ang init ng panahon. Ang araw. Ayan mga dala ko. Mga pasahero na mga kaibigan. Sa kanya mga kaibigan. Ayan mga kaibigan. Paalis na ito mga kaibigan. Ayan muna mga kaibigan. Ulam ko ang palaya. Ano nakikita mo?
Ha?
Ano nakikita mo? May nakikita ka ba?
Meron.
Traffic enforcer ng Highway. So ngayon po mga kaibigan, ha, kompleto tayo ng uh, requirements. So ito po. Thank you sir ha. God bless po. Ayan po mga kaibigan. Na mga kaibigan, uh, in-inspection ako ng uh, ano, uh, traffic enforcer ng Valenzuela. So tinignan ako kung meron akong supervision permit mga kaibigan. So ito po yung supervision permit ko mga kaibigan. Ayan. Pag wala kang supervision permit mga kaibigan, ay yun ay huhulihin ka at i-impound yung tricycle. So kapag na-impound yung tricycle mo doon mga kaibigan, ang tubos po doon ay dalawang libo.
So mabigat na parusa yung mga kaibigan. So nag-iingat yung mga kasamahan ko na walang supervision na pumasok sa Valenzuela mga kaibigan dahil uh, yun nga, hinuhuli pag walang supervision permit mga kaibigan. Ayan. Ito ang aking uh, pasero, si boss. Uh, libreng sakay ito mga kaibigan ha. Sama ko ito sa aking content boss. Libreng sakay po. Ito po mga kaibigan. Mga kaibigan. Alright. Mga kaibigan, uh, yung pasero ako. Boss. Uh, walang traffic mga kaibigan pag uh, linggo yan. Mga kaibigan, uh, ito sila boss. Uh, bababa na yan sila mga kaibigan. At yan po ay libreng sakay mga kaibigan ha.
Thank you.
Okay sir, ingat po kayo sir.
Pwede pa shoutout, kuya.
Okay.
Shoutout naman sa Norzagaray, Bulacan sa Team Inteltech.
Okay, shout out na mga kaibigan. So ayan na sila ma'am. Ito po ma'am. Ingat po kayo ma'am. Bye bye po. God bless po. Okay. Bye bye sir. Okay di.
Kailangan na, picture ko yung ano ko.
Paki-send na lang sir. Uh, ano, uh, kaibigan, uh, pinictura ni sir yung aking uh, face. So, ayan po yung face ko mga kaibigan. Okay. Okay mo sir, okay.
Sir, thank you. Thank you. Salamat.
Ingat po kayo sir. Okay po. Alright mga kaibigan, so nag-overtime ko ng biyahe. Ayan po ang pila namin uh, hanggang sa labasan mga kaibigan. Ayan. Ayan. Ito, mga kaibigan, no? So, hindi ko alam mga kaibigan kung anong oras ako makaalis sa pila. Mahaba ang pila mga kaibigan. Na uh, bukod na po ako. Ito na ang aking uh, tricycle. At uh, last trip na yan mga kaibigan at uh, ako ay mag-aabang ng pasero. At yun ay libreng sakay mga kaibigan. Ito po ang tricycle. Alright. Kaibigan, uh, meron na akong pasero si Madam. Ah. Hi Madam. Ayan po, libreng sakay ito Madam ha. Wala pa kayong ba? Libreng sakay po. Ayan kaya yung kaibigan ko rin. Ah. Saglit. Ayan po mga kaibigan ha. May pasero po ako si Madam. Ang ganda ni Madam. Ayan po mga kaibigan. So ito po ang last trip ko mga kaibigan. So pauwi na rin ako mga kaibigan. Alright. Ayan, bumaba na mga kaibigan. So libreng sakay yung mga kaibigan. Sige po ma'am, thank you po. Ingat po. God bless po. Bye bye po. Ayan po mga kaibigan. Yan po yung libreng sakay ko mga kaibigan. So kayo mga kaibigan, ah, pauwi na po ako mga kaibigan. So overtime ko sa biyahe mga kaibigan. Alright. Alright mga kaibigan. So nandito na ako sa parking area. So karating ko lang din po mga kaibigan. So okay naman ang buong araw natin mga kaibigan at uh, ligtas tayo at hindi tayo pinabayaan ni Lord. So ngayon mga kaibigan, uh, pasok na ako sa loob ng aking unit. Ayan po. Doon po ako nakatira mga kaibigan. Ayan, dito kami nakatira mga kaibigan. Ito po yung village sa safety na village.
Mga bata. Ah. Hi! Mga bata. Right mga kaibigan. So, ito ang aking unit mga kaibigan. So, ayun. So, ayun mga kaibigan, nandito na ako sa loob ng aking unit. So, ayan ang mahal kong anak. At nagluluto mga kaibigan. Anong linuto mo?
Tinola.
Tinola mga kaibigan, no? Ayan. Siya po ang cook ko mga kaibigan. So, mayayain mga kaibigan. So, kaya mga kaibigan, ang dito lang aking uh, vlog. So, maraming salamat sa inyong suporta. And God bless to all. Bye-bye po mga kaibigan. Ingat po palagi.